Congressman Jing Paras.
Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan. Alam ko, gutom na gutom na kayo sa katarungan. Matindi na ang galit, lalo na ang dati na niyong nalaman na bangag si Marcos, pinatunayan na ng kanyang kapatid. Mayroon tayong kasama si Vic Rodriguez na kaibigan din, matalik na kaibigan at dating kasama ni Marcos. Pero hinihintay natin na sabihin ni Vic Rodriguez na bangag din si Marcos.
Nagsabi na daw.
Oo. Kita mo na, nagsasabi na ng totoo ang mga kasama ni Marcos dati. Ngayon, sumama na sa atin, mga kababayan. So, paano pa tayo magpatuloy ng isang panggobyerno o gobyerno na pinamunuan ng isang adik? Kaya nagkaloko-loko ang ating gobyerno. Magmula pa noong 2022, wala nang nagawa si Marcos. Tumaas ang presyo ng mga bilihin. Tumaas ang unemployment. Ang dami nating mga kababayan na wala man lang trabaho. Tapos, yung tubig daw sa baha, ipainom sa taong bayan. Ha? Marcos resign!
Marcos resign!
Can you imagine isang pangulo ipapainom yung tubig sa baha? Wala nang respeto sa taong bayan itong bangag na pangulo. Pero ang pinakamatindi, alam nyo mga kaibigan, si Zaldy Co at si Martin Romualdez ay para kong kapatid. Kaya lang magkaiba ang landas namin. Ha? Bago naging presidente si Marcos, ang aking panganay na anak, ha? Nagpakasal ang ninong si Zaldy Co, si Martin Romualdez, dahil magkaibigan kami. Pero nagkahiwalay kami dahil silang dalawa magnanakaw, ako hindi nagnanakaw ni isang kusing sa aking pamahalaan. Pero, alam mo, sinasabi ng mga alipores ni Marcos, lalo na itong buwang-buwang, Lucaret na Claire Castro, na wala daw katuturan yung sinasabi ni Zaldy Co. Sinasabi na itong bayaran na Ping Lacson, wala daw katuturan yung sinasabi ni Zaldy Co. Mga kaibigan, kung kayo miyembro ng isang magnanakaw na grupo, nagnakaw kayo sa bangko, kasama si Zaldy Co, kasama si Marcos, kasama si Romualdez, Kung isa sa kanila nagsabi na si Marcos ang mastermind, hindi ba kayo maniniwala? Personal knowledge? Paano naging hearsay ang isang katotohanan na binanggit ni Zaldy Co na si Marcos ang nag-utos ng mga insertion sa BICAM at nagbigay siya ng 25 billion na komisyon? Ngayon, lumalabas na sa mga retrato, yung mga maleta, saan dinala? Sa bahay ni Martin Romualdez, may picture sa kanyang pamilya. Talagang magnanakaw itong magpinsan. So, papayagan pa ba natin na magpatuloy? Papayagan pa ba natin sa 2026 na budget? Hindi! Na naman si Marcos sa unprogrammed funds? Mga kababayan, maski wala si Zaldy Co, alam na natin na si Marcos ang magnanakaw kasi alam na niya na may insertion doon sa National Expenditure Program. Tinuloy pa rin niya. Ibis i-veto niya o tapyasin kung matino siyang Pangulo, dapat tinanggal na niya yung pera na yun. Para hindi malustay. Pero bakit tinuloy? Kasi pala, mayroon pala siyang komisyon, mga kababayan. Nabisto na na magnanakaw talaga numero uno itong Marcos Jr. Oh, tinanggal nila yung BIR, baka yung commissioner ng BIR, tinanggal nila ang asawa noon. Utusan ni Lisa sa kanyang opisina. Pero tinanggal nila kasi hindi na daw nagbibigay ng kanyang ika nga ay porsyento. Tinanggal, may bago na naman. Na papahirapan ang ating mga taxpayer. So, kung patuloyin pa natin ito si Marcos, hindi tayo manawagan. Ako ngayon nananawagan hindi lamang sa ating mga mahal na kababayan na nandito sa aking paligiran, yung mga nandyan sa tapat, yung ating mga mahal na mga pulisman, alam ko sa puso niyo, nalalaman niyo ang mga sinasabi namin. Ha? Alam niyo, nung panahon ni Erap, ganun din ang mga pulis. Hindi rin umaaksyon. Pero nung nalaman na nila ang daming kasalanan ni Erap, ay sila sumama na rin sa taong bayan. Kaya hinihikayat din namin sa inyo, mag-isip-isip kayo. Sinabi na ng kapatid, saan ba tayo makakakita ng isang kapatid na sinasabi niya totoo, yung kapatid niya ay bangag, nagko-cocaine, matagal na. Hindi nyo ba, mga kababayan, mga policemen, hindi nyo ba napapansin si Marcos tuwing nagsasalita, naggingiwi-ngiwi yung mukha?
Ha? Nauutang. Kasi produkto na yan sa pagdodroga niya. So saan bang bansa na mayroong adik na Pangulo? Ang Pilipinas lang. Tayo na ngayon ang pinaka-corrupt na bansa sa buong ASEAN. So, ako po'y nananawagan sa inyo, magsama-sama tayo, magkabuklod-buklod po tayo para ipagpatuloy itong hinaing natin na ating panawagan ng ating mga mahal na mga pulis, mga military na mag-isip-isip na sila kasi wala na talagang patuluyan ang ating bansa. Mahuhulog na tayo sa bangin kung ilang araw pa mananatili itong Marcos Bangag yan sa Malacanang, mga kababayan. So, okay ba tayo, Paring Eric?
Marcos resign! Marcos resign! Ano pa ang inaantay ninyo? Nag-declare na sila na sila ay isang adik. Mga kapatid, ninakaw po ang pera ng taong bayan. Alam ninyo, yung GA 25, saan ngayon napunta? Saan ngayon ang flood control? Ang flood control ay ginawa na pinagbigay sa kay Zaldy Co, kay Martin Romualdez. Alam ninyo, saan ngayon yung PhilHealth na 89.9 billion? Sabi nila, ibabalik sa PhilHealth. Tinanong yung secretary, commissioner ng PhilHealth, kahit 5 cent, wala pang binalik. Ibig sabihin, sinungaling! Pangalawa, saan yung gold na deposit natin? Nabenta na dahil binayad sa ICC. Saan ngayon yung Maharlika Fund? Saan ngayon ang Maharlika Fund? Saan ngayon yung mga deposit natin sa Land Bank? Ngayon, napatunayan na ang magnanakaw nandyan sa Malacanang, nandyan sa Congress. Bakit hindi nyo iimbestigahan si Martin Romualdez? Si Zaldy Co nagsalita din. Ngayon, ang taong bayan ang nagpaupo sa iyo, Marcos. Ang taong bayan naman ang magpaalis sa iyo. Maawa ka naman! Ngayon, Luluhod ng mga tala. Bakit po? Ngayon wala na si Bongbong Marcos. At ngayon, magligpit ka na! Marcos resign! Ipakulong na! Ipakulong na! Marcos! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!